Dito naman tayo sa Sobeys, guys, kasi tingnan natin kung anong karne mabibili natin kay ang karne dire presko mo ni paborito namong palitanan sa karne. So <clears throat> maglihok ta. Ano na to sa palito na to ani. Na ako'y asparagus sa bahay. So, nagmahal sila. Kani kay tag 7, 8 raman ni. Karon kay 14, 15. Ito nga kana nga beef. Naano mo pa mi sa balay ana. <clears throat> So we'll see para pang ulam ng mga bata tomorrow. Palit na pang sahog og pansit. $2. And then ang ganahan na diri sa Sobeys, guys, kay naa sila economical pack. So pwedeng mga pangsahog-sahog ba. Kung naa po sila kani o pangsahog na kuan. $3 nga manok. Niya sa ganito na ano na ano nga gusto niyo muna niya. Tapos we'll see. Kay maghimo ko og kanang chicken macaroni salad this weekend kay magpista ni akong uli akong banana. So wa to isa. Okay, bag. Palit pang kuan sa mga bata sa panudaan sa school. So kami na lang 7 764. Pwede siguro na. And then ano pa diri? Maghimo kog lumpia karon. Peace chicken. Kay mausa lang dito, guys, kay basag nalipong naman yung dinadaan ako sa akong phone kay galihukan kayo. Okay, bye.